Sa panahon ngayon, usong-uso na ang Facebook Reels. Gusto mo ba malaman kung paano gumawa nun? Ito na ang mga step-by-step guide para sa iyo. Okay, so hello mga lods, welcome back po again sa ating channel. So for today, is tuturuan ko kayo kung paano nga ba gumawa ng Facebook Reels. Okay, so step by step from the top, kailangan panoorin nyo muna simula hanggang sa pagtapos nito para talaga malaman nyo kung ano yung mga strategy na dapat gawin. Okay, so unang-una sa lahat, if bago ka pa lang sa aking channel, subscribe mo na lods, and kapag nakapag-subscribe ka, comment mo sa baba ay subscribe dahil malamang isa ka sa mapili kong manalo ng pag-giveaway natin if umabot na tayo ng 15K subscribers. Okay, kaya kung ako sa idol, subscribe mo na. Thank you so much. So una-una sa lahat, so ano nga ba yung Facebook Reels? So ang Facebook Reels kasi ngayon idol is nauuso na talaga, di ba? So napakadaming Facebook Reels na pwede mong panoorin dito, sari-sari sa Facebook halos lahat. Tapos ang kagandahan pa rito is pwede kang kumita. Any video or any original content lang na meron ka, pwedeng pwede mo i-post and pwedeng pwede ka kumita dito. Basta sipagan at be consistent lang. And make sure na original account, original video mo siya, hindi siya yung video na kinukuha-kuha mo lang sa mga ibang creators dyan kasi mahirap kumita pagka ganun dahil madidetect po yan na Facebook na kinukuha lang yung Facebook ay kinukuha lang yung video mo sa ibang mga creators dyan. Okay, that's why be original kapag gumawa ka ng Facebook Reels. Okay, so yan yung isa sa mga unang step na dapat alam nyo kapag gumawa kayo ng Facebook Reels. Okay. And then next, paano nga ba ma-access ang Reels features sa iyong cellphone? Simple lang. Sa main account, pwede ka sa main account mag-access ng Reels mo, walang problema. Pero kasi ang mas maganda is gumawa ka muna ng tawag dito, ng page. Para if ever na tawag dito, if ever na may magbalak na i-hack yung account mo na yun, hindi siya ma-hack kasi nga naka-page lang yun, hindi siya yung main account mo. Kasi ang delikado kasi dyan, pag main account mo nang ginagamit mo dyan is pwede po siyang ma-hack. Ngayon kapag na-hack yun, lahat ng mga videos mo doon, reels mo doon, mawawala syempre. At saka hindi mo na marirecover yun, especially kapag magaling yung hacker na nag-hack ng account mo, di ba? So mas maganda kapag gumawa ka ng Facebook Reels, dapat doon mismo sa page lang na ginawa mo, okay? So yun, kapag gumawa ka na para ma-access mo siya, simple lang. Makikita mo naman na rin naman kaagad dyan dito sa gilid may Reels, and yan, pwede ka na mag-create ng Reels. Any Reels na gusto mo i-create, pwedeng pwede na dyan, di ba? So ganun lang kadali yun. Hindi naman mahirap yun. Pwede mo na-upload dyan. Tapos syempre, automatic na rin yan idol na makita mo may mga dashboard na rin yan dyan.
Okay, dashboard siyang Reels mo. So, ayun lang naman, ganoon naman kadali ma-access yung Facebook Reels. Okay, so ang tip ko lang para ma-access yung Facebook Reels, dapat gumawa ka ng page, tapos doon ka gumawa ng mga Reels mo. Huwag mismo sa page mo na, oo, na ano mo nga siya, na turn mo nga sa professional mode, pero ang problema kasi doon, pag na-hack yun, wala na, di ba? Pero kasi kapag naka-Facebook page ka lang na ginamit mo pang Reels mo, hindi siya basta-basta ma-hack, okay? Kasi naka-page yun, okay? So, next is, paano nga ba mag-record ng sarili mong reel mula simula hanggang sa pag-edit? So, pa mag-edit ka po ng reels ganito. So, open natin yung CapCut, ha. Asan yung CapCut natin? Okay. Sample lang ito mga idol ha, para alam niyo lang, okay? Oo nga pala, usually kasi ang reels ay umabot po yan ng 90 seconds. So, up to 90 seconds po ang pag-post mo. So, pwede ka na. So, ibig sabihin kasi no, 90 seconds is 1 minute and 30 seconds po yun. So, hindi lang po siya 1 minute. So, pwede ka pa lumampas sa mga 1 minute and 30 seconds para makagawa ng reels sa Facebook. Hindi ko lang po alam sa YouTube and sa TikTok. Okay, so sa Facebook lang po tayo focus ngayon. Okay, Facebook Reels kumbaga. So, ngayon, kapag nag-record ka ng video loads, ganito. Dapat, open mo yung camera mo. Okay. Dapat ganyan. Okay. Tawag dito, naka-portrait. Kasi kapag naka-landscape, mahirap po kasi, maliit po kasi yan sa Reels. Pero kapag naka-portrait ng ganun, kitang-kita talaga. And then, dapat malinaw, okay? HD talaga kung tatawagin. So, medyo naglalag kasi nag-record ako ngayon ng ano eh, screen. Okay. Ganun, dapat kapag nagre-record ka, dapat naka-portrait. Hindi siya naka-landscape. Okay? Kasi mas malaki yung makukuha engagement kapag naka-portrait ka. Kasi kapag naka-landscape ka kasi, nakaganto, mahina lang yan, ay maliit lang siya loads pag nasa Reels na. Okay? So, dapat naka portrait ng ganto. Yan. And then, ngayon, pagkapag-edit mo na siya, punta ka ng CapCut. Tapos, create mo ng tong new project. Tapos, pipili ka syempre ng video dyan or kahit saang video na gusto mo. For example, ito. Example, assuming na yun ang yung napili natin is yun na yung video na na-videohan mo, no, na-create mo. Okay, so ang tagal, wait, close na lang natin to. So dito na lang, harap tayo ng ibang medyo okay-okay pa. Ito na lang. Okay. So ayan, kunwari ito. Yan, depende na lang kung anong gusto mong i-edit dyan na style. Walang problema yan, okay? So di naman mahirap mag-edit ng reels eh. So yung iba nga, pinopost na ng kagad. Kapag may video yan, pinopost na ng kagad eh. So make sure lang kapag ka ganun na pinopost mo kaagad is naka high quality o HD kasi para naman maganda sa paningin ng mga audience. Kasi naman kapag na-post ka ng mga low quality na mga videos, mas makita ng mga audience mo, paano sila gaganahan, di ba? Dapat pumapost kayo mga high quality videos na kaagad. So especially kapag naka-iPhone ka, maganda po ang camera niyan, di ba?
So next is, kapag isi-save mo siya gamit ang CapCut nga pala recommended na pang-edit ko idol ha, kasi maganda talaga ang CapCut, is maganda talaga yung tawag dito, quality niya kapag na-edit siya. Okay? So ganito. Click mo to sa taas kasi di tayo naka-premium. Kahit naka 1080p, 80p lang yan lods, okay na yan. Basta ito 50 mo to and then recommended lang dito. So goods na yan, hindi na masisira yung quality ng video mo dyan. Yan, tapos wait mo lang, pagkatapos mo i-wait, i-post mo na sa Facebook, di ba? So make sure mo na high quality yun, okay, kapag pinost mo. Kung bagay, sa bagay, automatic naman na high quality yan kapag pinopost sa Facebook eh. Okay, so ganun lang. So ngayon, paano naman tayo maglagay ng mga music, ng mga effect, ng mga captions sa video natin? Siyempre gusto natin lagyan. Actually, Lods, meron na po kaagad dyan sa Facebook kung gusto mo lagyan ng music or ng effect. Kahit di ka na gumamit ng CapCut, punta ka lang po sa Facebook mo and then punta ka lang sa home, yung reel dito, makikita mo sa taas, the stories, tapos reels. Click mo tong create reel na to. Hanapin mo yung video na gusto mo i-post, kung anong video mo nang gusto mo i-post dyan. So, depende na sa'yo kung anong trip mo dyan na i-post. Pili-pili lang tayo. Pili muna tayo mga idol. Assuming is, wait a second, hanapin natin yung video natin kanina, okay? Okay, so ito. Ayan, ito. Kunwari, ito gusto natin i-post to. Ngayon, kung gusto mo lagyan ng audio siya, parang nag-MyD ka lang naman sa Facebook. Di ba kapag nag-MyD ka, may music, ganun. So ito, click mo lang tong audio na to. Pipili ka lang ng music na gusto mo dyan. Pero I recommend kapag gumawa ka ng reels, gumamit ka ng sariling music mo. Or wag, mas maganda huwag ka nang mag-music. Kasi minsan nadidetect po yan ng Facebook na may gumamit ka ng ibang music. So magkakaroon ka ng copyright. So saka ka na gumamit ng mga music-music na yan kapag sikat ka na talaga or kapag marami ka ng followers, kapag marami ka ng viewers, para kahit may copyright yan, hati kasi kayo, kasi nga pag copyright rules, ganito yan. Maghahati kayo ng music na ginamit mo sa kita mo, sa videos mo. So kaya mas maganda kapag gumamit ka ng music, sikat ka na and marami ka ng views, para kahit maghati kayo ng kita ng music na ginamit mo, malaki pa rin kita mo, di ba? So ganun. So mas maganda, gamit na lang kayo ng sarili ng audio or sarili ng video, sariling music, ganun. Para sa'yo talaga yung kita, especially baguhan ka pa lang or bagong gawa pa lang yun. Ngayon kung gusto mo lagyan naman ng mga effects, pwede rin naman. Ayan, click mo lang yung effects na yan. So pipili ka lang dito kung anong gusto mong effect mo trip, idol. So remember, sa Facebook na kaagad yan, ha? Hindi ka na nagpunta sa CapCut para mag-edit-edit ng effects. Matik na agad sa Facebook yan. So di ba, napakadaming effects din naman dito na pwede mo ilagay sa videos mo. Okay? So ngayon kung gusto mo naman siya lagyan ng mga ito, yan, mga effects na ganito. Lahat yan, idol. Sa Facebook na po kaagad, di mo na kailangan pang magpunta-punta pa sa CapCut tsaka mag-edit-edit doon, matik na yan. Okay? Kung gusto mo naman lagyan ng text, click mo lang itong text, yan, lagyan mo. Kunwari, subscribe here, yan, mga ganyan.
O, yan. Lagyan mo na yan siya, lagyan mo na yan siya, tapos idadan mo lang ng ganun. Yan, idadan mo lang. Tapos next mo, and then post mo na. Ganun lang. So, diba, napakadali lang gawin, napakabilis lang, hindi mo lang siya mahirap gawin. So, napakasimple lang dito, diba? So, hindi ka na mahirapan. Ganun lang, hindi mo kailangan gumamit ng CapCut para sa pag-edit. Ngayon, doon naman tayo sa pagpo-post. Okay, for example, nakagawa mo na yan, goods na yan, gusto mo na i-post yan. Next mo yan, syempre, sa post loads, wag na wag mong kakalimutan yung maglagay ng mga, syempre, title, tapos hashtag. Especially na baguhan ka pa lang or hindi pa alam na syempre, hindi ka pa kilala niyan. Kumbaga, sabi ng mga tao, sino ka ba? Bakit ka namin papanoorin? Kaya ang maganda dyan, lagyan mo ng mga hashtags na kung ano-anong hashtag lang dyan para yung video mo punta sa FYP nila and makita ng mga tao. Okay? Possible kasi mas pag may hashtag, possible naman makikita ng mas maraming tao kaysa sa walang hashtag. Okay, remember, kapag mag-post ka, lagyan mo ng hashtag yan. Okay? And then dito naman sa thumbnail, so pipili ka lang naman dito kung anong gusto mong thumbnail dyan, kung anong trip mo na thumbnail, pwede ka magawa ng sarili mong thumbnail or pwede mo gamitin yung mismo nasa video mo lang. Okay, save mo lang siyang ganun, and then automatic na yun siya dito. Pagkatapos dito naman, kung gamit mo AI sa paggawa ng videos mo, i-click mo tong add label AI na yan. Pero kung hindi ka gumamit ng AI dyan, off mo na lang yan. Pagkatapos, kung gusto mo i-boost, pwede naman, depende sa'yo. Pero I recommend na wag mo na lang i-boost kasi kapag binoost mo yan, hanggang dun lang yan siya. Kapag wala na yung pera mo dun, hindi na siya makikita sa Reels. Okay, wala na. Useless lang. Kaya wag mo na lang i-boost. So, depende na lang sa'yo kung gusto mo talaga. Pero I recommend na wag na lang. Okay? Kasi example, ganito, nag-boost ka ng video mo, isang video mo, dumami ang views, di ba? Kaso kapag naubos na yung pondo mo sa pag-boost mo na yun, wala na yun. Hanggang doon na lang yun. Hindi na makikita yung videos mo na yun. Maliban na lang kung i-stalk ka ng mga followers mo. Di ba? Ayan, kaso wala ka pang followers, wala ka pa masyadong nakikilala sa'yo. So wala rin, di ba? So that's why, huwag na lang i-boost. Hayaan mo na lang yung videos mo na dumami ang engagement na pinaghirapan niya lang, o sariling ano niya lang, sikap niya lang, kaya nagdami engagement niya, okay? So sa Facebook na bahala sa'yo dyan. Basta maging consistent ka lang and make sure mo na yung pagpo-post mo ay high quality talaga, okay? So ayan, ganun lang. Kung lagyan mo to ng title, biking, ganun, ayan. Tapos i-share mo na siya, ganito lang. I-share mo sa story mo, make sure naka-on yan, okay? Pagkatapos, naka-public, syempre, kapag naka-public, di makikita yan, useless lang, di ba? So, ayan, pwede ko i-click mo earn money. So, depende lang sa'yo kung gusto mo maglagay ng product dyan, if meron kang affiliate something. Tapos, pwede mo i-share sa group. So, sa mga group, mag-add ka ng mga group. Kunwari, ang content mo is about sa mga hayop. So, mag-join ka sa mga group na puro mga hayop lang. Make sure mo ang i-join mo yung page mo, hindi yung mismong account mo. Yung page mo, tapos mag-join ka dun, ipang-share mo dyan sa lahat ng page na yun, okay? So, ganun lang.
Para kahit paano may shares na agad yung videos mo and syempre papanoorin at papanoorin din nila yan. Okay? So kung gusto mo mag-add ng topic, pwede naman, pero I recommend na kahit wag na lang. Okay? So kunwari, kung gusto mo talaga maglagay, kunwari sa mga beauty products, click mo yung beauty, save mo ganun. Nakita mo sa ilalim, meron na yan siya. Pero I recommend kahit wag na lang yan, lods. Okay? So goods na yan. So discard na natin. Ayun, kapag na-post mo, yun na, goods na. Hayaan mo na lang siya. And then, araw-araw mo lang gawin yung ganung process, paulit-ulit lang. So, ayun. Ganoon lang po kadali gumawa ng Facebook Reels. Walang kahirap-hirap, okay? So, I hope na lahat ito. So, yun lang mga idol. If you like the video, please leave a like. Sana may natutunan kayo, no? Hindi na po magtatagal, okay? Peace out. Keep safe, everyone. Bye-bye!